Here we go again mga ka-sports para sa isa na namang entertaining topic about basketball. Before that, don't forget to like, comment, share, and subscribe our channel and our videos. Thank you! Ano nga ba ang ating pag-uusapan sa episode ngayon? Well, here are some of the unluckiest moments o mga hindi inaasahang malas moments o katawa-tawang nangyari sa N B A. Excited ka na ba? O baka curious? Kaya, let's do this mga ka-sports! Naranasan mo na bang matalbogan ng bola sa muka? Ito lang naman ang naranasan ni Goran ng Miami Heat. Seryosong dumidepensa sa gilid si Goran habang papalapit ang kalaban nang biglang tumalbog ang bola at sapul ang kanyang muka. Grabe, may galit yata ang bola sa'yo, Goran. Kilala si Michael Jordan bilang GOAT o greatest of all time. Heto ang isa sa mga spectacular niyang layup sana. Kaso, bigla itong na-stuck sa ring. Sayang naman ang highlights. Mabuti na lang, nahulog pa ito at tuloy pa rin ang game. Libre na sana para sa isang magandang dunk itong si Sam. Dunk it, Sam! Dunk it! Kaso, sa sobrang haba ng legs niya ay nadulas ito at fail ang attempted dunk. O baka naman dahil madulas lang, kasalanan ng court. Miami versus Wizard game naman at ito kung saan ay less than one second na lang ang natitira sa laro. Grabe, si Bam Adebayo. Makukuha na sana niya ang luckiest shot ever ng kanyang career noong hinagis niya ang bola mula sa court ng kalaban papunta sa ring ng team nila. Ngunit, hindi pinalad ang kanyang napakalayong buzzer beater shot at tumalbog pa. Yun na sana yon para kay Bam at sa Miami Heat. Grabe, lakas ng range nito. Ang isang fan naman na ito ay buong tapang na nagpropose sa kanyang girlfriend at may pa-romantic moment pa talaga habang nakaluhod. Ilang sandali ay binulong ang babae sa kanya, "Baby, bukas ang zipper mo." Joke! Ang sabi ng babae ay, "Hindi ngayon ang tamang oras para dyan." Biglang walk out ito habang ang lalaki naman ay sad boy na. Ang sakit naman nun! Habang si James Harden naman ay libreng-libre para sa isang dunk sana, kaso nagmukha itong hindi counted dahil lumabas at natakpan ng net ang pagka-dunk nito. Ref, why naman ganun? Kita naman sa replay na counted ito kaso wala eh, malas talaga. Ganyan talaga minsan, James. Akala mo yun na pero hindi pala. Joke! Mas hindi mo aasahan itong sumusunod. Habang hawak kasi ng referee ang bola at ipapasa sana kay Curry na nooy hindi naman nakatingin. Pa! Sa pool! Ayan, tumba tuloy ang inabot mo kay ref. Foul din ba yon para sa ref? Madalas mangyari ito sa mga liga. Kung titingnan si Kemba Walker, ready to celebrate na sana siya para sa kanyang three-point shot. Pagka-shot ng bola, biglang talikod at sayaw na. Pero teka Kemba, may talbog pa ang bola. Medyo advanced tayo sa sayaw, Kemba. Walang puntos yun. Kaya sayaw-sayaw na lang muna, pero sa susunod, huwag magse-celebrate agad-agad. Trae Young, aarangkada sana papasok para sa isang mabilis na layup, kaso mukhang gutom ang ring at inipit ang bola. Sa tingin nyo mga ka-sports, papasok ba yon kung hindi naipit?
Pinakasayang ba? Ito na siguro yung moment na yon. Nang makabuzzer beater si Baron Davis for the win na sana. Kaso nga lang, hindi daw ito counted ayon sa isang referee. Pero sa instant replay, ay nako, malinaw naman na umabot pa. Ibang game yata yung pinapanood ng referee. Naku naman, ref! Heto naman yung feeling na manonood ka na lang, mamalasing ka pa sa pwesto. Courtside seats pa nga eh. Paano ba naman? Nasa harapan ng babaeng fan ito ang higanteng si Tacko Fall na may height na seven six. Sige ate, enjoy ka sa likod ni Tacko Fall. Dapat pala sa T V ka na lang nanood. Pero for sure, hindi mo yan malilimutan. Another sayang moment naman sa isang fan na ito. Half-court shot na sana at mananalo ng malaking papremyo. Kaso biglang nagutom na naman ang ring at inipit nito ang bola. Pakipalitan naman yung mga ring nyo dyan. Kami na magbabayad. Joke! Kung ang ex mo pinaikot ka, heto namang feature ng isang Cavs player ay pinaikot ang bola sa ring. Nakakahilong panuorin. Buti na lang, hindi pumasok. Sinuka kasi ng ring. Mukhang ito yung nahilo sa shot mo. Milwaukee versus Brooklyn. Moment naman ni K D. Kailangan ng three points para manalo. Kung kaya to the rescue si K D at tumira ng tres. Nako! At minalas nga naman dahil naka-stepping on the line siya. Ayan, deadlock pa rin ang laban. Pampanalo na sana yun for Brooklyn para sa Eastern Conference Semis. Sayang. Next naman ay ang hindi sinasadyang karate entry. Habang nasa gitna ng laro ay nadali si Brunson ng kanyang teammate ng isang karate moves. Naku po, medyo masakit yan. Maling sport ata ang kanyang nasalihan. Dito naman tayo kay Kuya mong Carmelo Anthony. Six seconds left na lang at ang bola ay nasa kanya. Tumira na naman ng tres. Pero paikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, in and out pa ng ring. Better luck next time, Melo. Matindi ang susunod. Dahil sino ba naman ang makaka-shoot sa jump ball? What a shot by Darko during a jump ball. Maganda na sana, kaso sa court ng kalaban pumasok. Sayang! Sampal bola moment naman ito para kay Jeremy at Russell Westbrook. Focus sa goal itong si Jeremy kaso na-distract ng biglang pasa ni Russell ng bola at sa pool sa muka. Sadya ba ito o nagkataon lang? Tingin nyo, bakit naman ganun, Russ? Tapat ang Blazemore at Lowry naman ang sumunod. Hindi mo aasahang na-block na nga si Lowry na shoot pa ang bola. Lucky for Kyle Lowry pero malas naman kay Blazemore. Labanan ng swerte at malas. Well, ganun nga, bilog talaga bola. Panghuli, si K D habang nagwa-warm up ay pabiro niyang pinalo ang bola ng pagkalakas-lakas. At yun nga, sa pool ang isang inosenteng veteran fan. Sumobra ata sa laro si K D. Ayan tuloy nakadisgrasya pa. Isipin nyo na lang, pabiro pa yung pagpalo niya ng bola. Paano na lang kung seryoso na? Ikaw kaya, seryosohin ko na.
Eh... And that's it mga ka-sports! Yan ang malas moments sa N B A. Alin sa mga ito ang pinakamalas na moment para sa inyo? Alin din ang pinakamalas na moment sa buhay mo? Comment nyo na din yan at aming babasahin! Stay updated for more updates and information dito sa imacc Sports by liking, sharing, and subscribing our videos and our channel. Muli, maraming salamat and bye!